Sino?
Joshua, Bianca Flor.
Ah, hindi na. Wait, wait, wait lang ya.
Pakabilisan nga.
Wait lang ya. May Grab dito!
Ha?
May Grab!
Wala mo lang binubuko.
May order ka! Ay, nabito mo ba? Ang ingay ba?
Kanina pa ako paikot-ikot dito, dito lang pala yung pin. Ba't mali-mali yung pin mo, sir?
Order mo!
Hoy, may binook ba kayo?
Uy!
Sir, ano, papabarangay kita pag di ka umalis dito.
Oh.
Aba, ikaw na nga yung order, ikaw pa galit? Tarantado ka pala eh. Parang ano ba? Niloloko ka ba?
Uy!
Ha?
Tanggalin mo nga yung ano mo.
Yo! Camera dito! Uy! Oy ya! Bakit ya?
Ah, si ano, si Joshua.
Sino ya? Sino?
Joshua, Bianca Flor.
Ah, hindi na. Wait, wait, wait lang ya.
Pakabilisan nga.
Wait lang ya.
Tangina, kanina pa ako paikot-ikot dito sa kanila eh.
Uy! Uy, Kuya Wa! Kuya Wa! May Grab dito!
Ha?
May Grab!
Wala mo lang binubuko.
May order ka! Ay, nabito mo ba? Ang ingay ba? Ang ingay eh.
Bilis naman, oy! Kanina pa ako paikot-ikot dito!
Bisa mo! Ang ingay dun oh!
Sino ba yung ba't busina ng busina na yan?
Ay, ito nga! Ay, Grab nga! Oh, oh.
Tayo mo, huwag ka pa video-video ha?
Oh. Ito, binibidyoan lang oh.
Uy, uy, sir, bakit sir?
Kanina pa ako paikot-ikot dito, dito lang pala yung pin. Ba't mali-mali yung pin mo, sir?
Eh, wala naman akong binubook eh.
Paabono to nga!
Ano pa, abono?
Paabono!
Sino to?
Dadalhin to ng ano, oy!
Hindi ko lang, baka in-order mo.
Hoy, may binook ba kayo?
Wala!
Uy!
Uy!
Ano ba ganyan, sir? Ano bang ginagawa mo?
Kanina pa ako paikot-ikot dito, sir.
Oh.
Mahiya ka naman. Paabono, 850. Kukunin ko na
May binook ka
Uy!
ngayon yung
ba?
Wala akong order.
order mo.
Aba. Wala akong order na ganun.
Kung kaninong order to?
Eh, ba't ka sumisigaw? Huwag ka sumigaw, huwag ka sumigaw.
Eh, ba para kayong ano eh, paikot-ikot ako.
Huwag ka sumigaw dito. Tigilan mo nga kabusina, pre.
Uy!
Huwag kang tapik ng tapik.
Huwag ka sumigaw, sir.
Hindi ako sumisigaw kani. Ikaw kaya nga sa sitwasyon ko.
Dahan-dahan yung boses mo. Dahan-dahanin mo.
Ikaw kaya sa sitwasyon ko.
O ano naman?
Oh, paikot-ikot ako dito.
Dahan-dahanin mo. Ang ingay mo eh. Baba ka nga muna, baba ka nga muna.
Ah, oh.
Tangina itong napaka...
Sir, akin na nga, 850. Dadalhin ko na nga agad yung order mo.
Ay, ba't kinukuha mo ako 850? Para sa inyo 850, wala akong...
Ikaw si Joshua Bianca Flor, di ba?
Oo, ako.
Oh, akin na 850.
Tangina ito, anong order dito, sir?
Kuya Wo, bigyan mo na lang kayo.
Huwag mong yan.
Sir.
Tangina mo, papabarangay kita pag di ka umalis dito.
Kuya Wo.
Aba, ikaw na nga yung order, ikaw pa galit?
O bakit wala nga ako in-order eh?
Eh, tarantado ka pala eh. Parang ano ba? Naloloko ka ba?
Uy, ano?
Ha?
Uy!
Naloloko ka?
Ano yan? Ano yan? Tanggalin mo nga yung ano mo.
Ba?
Putang ina mo, bola, ayop ka.
Gago pala to eh.
Sira ulo to.
Baka pwede naman ako dito, boss.
Kinabahan ako. Eh, ba't sumisigaw ka? Nagbubusina ka pa.
Wala lang, namiss lang kita. Baka kasi...
Tangina mo, mola, ayop ka.
Ina mo!
Baka pwede ako dyan.
Pumasok ka dito, umuulan.
Swerte!
Kamusta?
Basta, miss kita.
Tangina mo, mola ka.
Prank lang yun.
Banatan ka pa ni... Anong gagawin mo rito?
Ito masyado mo eh.
Anong ano mo?
Ayun nga, magkano ako, hingi nga ako tulong sa inyo. Baka pwede mo na ako dito eh.
Ano ba pinagkakabala mo?
Ito, nag-grab na lang ako eh. Sakto na eh, may dineliver ako dito. Eh di dumaan na ako dito.
Ano? Di, pag-iisipan ko. Tanginan to, ayop na to. Bigla-biglang dumarating, oh.
Pero ano mo na 850?
Para saan ba 850?
Doon nga kukunin ko nga yung order mo.
Wala nga akong order.
Paano yun?
Kumain ka na lang dito, kumain ka na lang.
Ayaw.
Tigilan mo yung 850 na yan. Puka na, pagpuputrip mo lang yan eh. Patay mo na nga yan!